No.
Saan mo nakita?
Bago to eh.
Ah, hindi yan.
O, ere na.
Meron na, bumili na ako.
Kalamansi. Asim na.
Kalamansi. Lutaw.
Di ang asim din, sabi ni Wes.
Patola.
Asim daw.
Lo!
Sinigang eh.
Kaya.
<laughs>
Sinigang? Maasim? Ah.
Sabi ko, ang asim ng kilikili mo.
Ang asim.
<laughs>
<laughs> Lagot ka. Lagot ka kay Daddy.
Piattos.
Nag-asim.
Piattos. Yun Piattos.
Asim. Asim and sour.
Kumain lang kayo ng kumain. Daldal nyo.
Ha!
Amoy mo yung kilikili mo baho.
Bango ah!
Ang baho eh.
Tingnan mo.
Baho. Amoy putok.
Ah!
Kain. Pag yan nahulog ah.
Lo. Yan, lagot ka.
Si Wes baho.
Lo, sampalin kita.
Si, si Wes Aljur, si Wes Aljur.
Sabi mo ko, baw. Si Wes.